Doon po ako tinuro ng mapa, ma'am eh. Oh, dito kayo sa kabila mo, baka masagi kayo sa sakay Shower ka po kayo, ma'am. Mandalo yung kayo, ma'am, no? Yung hawak ng iba, ma'am, pwede nyo lagay mo na rito. Para relax po kayo. Sako lang. Ah, sako lang rin. Adjust nyo na lang yung strap, ma'am, ha? Ang baluwag. Thank you. 여기도 만무리짓한통 뽑아내. 아, 이고 Ruth po. Ah, Ganda ng mga gumawa Wait lang po. Ah. Hindi ko sabi lang. Shower ka po kayo mo. Ma'am, pwede nyo ilagay yung bag nyo rito kung ano, para relax po kayo mo. Adjust na lang po yung lock ma'am kung maluwag po. Tungkol -tung po kayo parang hagdanan ma'am. Sige po. Thank you ma'am. lasa lakson po kayo ma'am no? Sa may karyedo. <laughs> Sa'yo mga ka-sir. Shower cup kayo, sir. Maraming gumagamit ng helmet niyo. So, Adjust yun na lang yung strap, sir. Kung malawag o masikip. Thank you. Wait lang, sir. i na natin yung motor. Sa LRT katipunan kayo sir no? Oh, sige sir. Sige tong tong kayo sir. Ah. Oh, okay. Thank you. Mama Abigail po. Magandang umaga ma'am. Ma, pwede niyo po lagay yung ibang gamit niyo rito hawak parang dito po kayo Sige po, igalang po natin. Sa sour cup na rin po kayo, ma'am. Ayusin ko siya, ma'am. Wait ma po. Ay, Ay sorry, sorry ma'am. Ma'am, doon kayo? Baka masagi kayo, ma'am. Adjust na lang po yung strap, ma'am. Thank you. sige po. May nahulog po. Buwan ako ang masahe. Apo, sige po ma'am. Ayun, bayaran nyo na po. Sige po ma'am. Magkano po ba siya ma'am? Ayun, kanina yun. 88. Okay na po. Salamat mong sa so sobra. Okay. Tungtong kayo ma'am para hagdanan hawak kayo sa box ma'am. Sige po ma'am kasi medyo mataas po yung hawak. Sige po ma'am muna. ma'am. Sige po. Apo. Ayan ganyan po. O, lalapit ko na lang kayo sa gutter mamaya ma'am pagbaba nyo. Salamat ma'am. Pasensya na po. Ma'am ate city hall po ma'am no? Hihi. Sir John. sa hey, John. Tawag sir. Sir, pwede niya lagay yung bag nyo rito para relax kayo ng upo. Ah, uh, hindi na pa. Oh, okay, sige, sige. helmet na lang dito. Ah, helmet na lang May kirino kaiser no? Barangay 107. ma'am. Wait lang po mama. Mga kasabi. Shower ka po kayo. Adjust na lang po yung strap ma'am. Kung maluwag po. Salamat po ma'am. Tapong kayo ma'am parang hagdanan hawak po kayo sa bus kasi medyo mataas po yung motor ko. Sige po. Sige lang po. Ah, oh, kaya, kaya, po, na po na ba ma'am? salamat ma'am. Thank you. Ma'am, just to confirm no, sa may Minsok restaurant kayo ma'am no? Pwede, doko ba? Hihi! Serap. Pwede yung lagay sa doon, eh. gano'n lang, huwag lang nakatuke, roll yun, sa box. Maro roll, hindi, pakabilang roll yun, sir. Yan, yung pagayon. Hindi naman siya masisira. Ro no, roll niyo, sir, para hindi manong, simula rin sila rin. Pag Para lagay nyo doon. Dito, sir, oh. Ha? Ha? Ah, sige. Hawa. Ah, sige. Hawa ko muna. Suot niyo muna yung ano niyo. Ah, oh, sige. Oh, pandekorasyon. Tayo muna kayo, sir. Okay. Ah, Dito sa ano kayo no? Maria Clara. Okay. Ah. Look. Okay, so tapos tayo. Hindi okay. naman lalakas ang ulan na yan, ganyan lang. Kaya sa kagad sana kung may jacket kayo. UDMC ka, no? Shower cup ka. Okay mo na yung bago Ay, dyan. Ay, pwede po ba dito? Oh, pwede. pwede, pwede. Ayusin ko lang. Sige, Para wala kang hawak na. Na. Oh, sige, okay. sige. Sandali so, okay. mo. mo. Oh. Magkano ba? ba? Oh, salamat sa sobra. God bless you. Okay. okay, sige, sige, sige. Take your time. Okay, adjust mo na yung strap, Pogi, okay, ah. pasok mo na sige adjust sagad mo na ah Okay, lapit na lang kita sa gutter na mamaya. Okay. okay. Okay na. Nawalaan na o. Sa may Miguel ka, bossing mo? Ha? San Miguel mo? Tawag ka pa. Pwede mo lagay yung bag mo diyan. Para ah, di mo pa. para relax ka oh. Para relax ka na ako. Meron na. Ah, meron, ah, na, meron salamat, na. Salamat okay. ha. Tinatabi mo yung ganyan. Adjust mo na lang yung strap, 'no? Okay. Yes, Pagka uh, mag-ano, maluwag mag or eh. si iyo ka no, bali si iyo. Okay lang. No problem. Okay no. lang. Shake Kirk. Ayan. Okay, shower cap kayo, sir. Kamimiral ko, abing niyo po kayo, no? Ha? Kamimiral ko, abing niyo kayo. Uh, ah. Kapag din? Kapag din? Oo. Sa Tonic Digital Bank. Oo. Oh. mira, ano yung sumipan ng mga Adjust na lang yung strap, sir, kung maluwa, gumasigit. Okay. Mahaba po so, yun. Tungtong kay sir para hagdan kasi medyo mataas. Kakaya ba? Okay. thank you. Okay na sir. <laughs> Sherwin? Sherwin? Yeah. apa? pa. Um. lang po, ma'am. Shower ka po kayo, ma'am. Sige po. Adjust na lang po yung strap mo kung maluwag o masikip. Thank you, ma'am. Celeste Tower ma'am no? sa Prisma okay. Residence sige po tungtong po kayo ma'am ko sa back Tama. Uh, okay. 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 okay na po ma'am okay na po ma'am sabi ko tungtong po kasi mataas po yung okay. baano ko motor ko ma'am okay na ma'am okay <laughs> Angel po Wait na po mamay Ito tayo mamay Kung kaya paalit ko dahan Power ka po kayo mamay Ah meron na po kayo mamay ah, Pwede nyo lagay yung Yung lunch bag po dyan May Felix po kayo Sa may ano po no Parangalan Adjust na lang strap ma'am Kung maluwag Sige